Ito yung announcement. Sa Miyerkules, the day after tomorrow, ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay dadalo dyan sa Quad Committee hearing. Kaugnay dyan sa mga extrajudicial killing na yan. Kaya yung mga may lakad sa inyo, oh, <laughs> cancelin nyo muna para mapanood nyo live. At sigurado maraming, uh, maraming, uh, <laughs> I can imagine kung anong mangyayari doon. Titingnan natin yung mga tapang nitong mga mga kongresistang ito. Makakaharap na nila yung hinahamon nila. Eh, hindi sila uurungan nito. <laughs> Alam niyo ba yan si... May kwento ko sa inyo, ha? O, basta a-attend mo siya.
So, bilib na bilib ito si Panelo kay ano talaga, kay Digong. Eh, sobrang tapang daw ni Digong eh. Sobra palang tapang ni Digong. Kaya pala, pag hinahamon ng duelo, hindi nagpapakita. Ay, siya pala yung naghamon. Oo nga pala. Hindi nagpapakita. Sa sobrang tapang, hindi nagpakita. Alam niyo, ito si Digong, wag po kayo maniniwala sa mga sabi-sabi ano, na uh, sasabing dadalo. Kasi pabago-bago yan ang isip eh. Kumbaga sinusubukan yung mga kongres, pa, kongresista natin eh, no? Pero balita ko, hindi daw po matutuloy yung hearing. Pero may mga kasunod pa naman, 'di ba? So, hindi ko alam kung bakit hindi matutuloy. Pero subukan po nating uh, bigyan mamaya ng reaksyon yung uh, uh, isang ano, isang uh, uh, video, no? Kung bakit nga ba hindi matutuloy, kung kakayanin pa ng oras natin. So, eto muna, uh, uh, play muna natin to.
At yung mga, kung wala rin lang kayong ginagawa, eh, salubungin natin ang Presidente Duterte sa pagdalo niya dyan sa Batasang Pambansa, ha? Batasang Pambansa sa may Commonwealth. Eh, papunta doon. Doon ang gagawing uh, hearing. At siya nga pala, kausap ko lang ko kanina si Presidente Duterte. Sabi niya, eh, mag-aabogado ka sa akin, Sal. Sabi niya, mag-enter ka ng ano, appearance mo as my lawyer. Ikaw ang lawyer ko sa Maynila, si Attorney Delgra, ang abogado ko sa Davao. Kayong dalawa, <laughs> ang aking mga abogado doon. O, oh, siyempre nga ako, ah, ikaw pa. <laughs> Sigurado. Paano kung i-contempt nila si P R R D, attorney? Eh, unang-una, ba't i-contempt? Wala namang, wala namang dahilan kung, kung bakit
May dahilan. Lalo kung magiging bastos ka. O, attorney, tuturuan kita ha. Mukhang may hinahina yung, uh, mukhang humihina yung pagiging lawyer mo ngayon. Ako, hindi naman ako lawyer, ano. Uh, kasi pupunta ka dyan sa Quadcom, lalo na kung magsisinungaling ka dyan, or di kaya magbabastusin uh, mo yung mga kongresista natin, makokontempt ka talaga. Oh, gets mo na. Alam mo na. Ba naman yan? Ako hindi lawyer, tinuruan pa kita. Kung iisipin mo yun, yung pinaka-basic lang ha. Basic lang yun. Oh.
i-contempt. Oh, pero anyway, may kikwento ko sa inyo. Alam niyo nung prosecutor pa ito, nung fiscal pa siya,
Mm. Mm. Oh. Tapos?
alam niyo ba na nagka-debate sila, nag, nagka-argue sila Doon sa presiding judge. Kasi pinagpipilitan ni, ng isa ng judge noon sa Davao, yung mali, yung maling batas, yung basa niya sa probisyon. Eh, itong si Presidente Duterte, eh, mataas ang nakuha nito. Kung hindi tayo nagkakamali, baka isang daan yata, ninety-nine ang ano nito, eh, ang grado sa criminal law
Asa sa baka. Wait lang, may tumatawag ah. Wait lang po. Sino ba itong tumatawag? Ah, mamaya, mamaya. Kasi naka, ano pa tayo. Ah, mamaya tayo ta, uh, wait lang, wait lang. May ginagawa pa tayo, ha? Hmm.
sa bar exams. Kaya alam niya ang kanyang ano, alam niya ang kanyang batas.
Hmm.
Talagang sinasabi
Kanyang batas. Kanyang batas. So, kanya yun. Okay?
niya na, alam ko, mali ka, mali ka. Ano pinagpipilitan ng judge? Kung madalit sabi, eh, <laughs> nagsisigawan na sila. Ang sabi ni Presidente Duterte, dahil ayaw tumigil itong judge, P I, sabi niya, ikaw, judge,
Oh, ay, hanga ka na niyan. P I, pini-P I yung judge. So, dyan ka bumilib. Nakakabili ba yan? Panelo! Nakakabili ba yan? Kaya nga naging, na, alam nyo, dahil sa kaka-P I nyo na wala na kayo sa lugar, kaya nabansagan kayong dutae. Kasi ka-level nyo yung tae. Pasintabi po sa mga kumakain na. Dahil P I kayo ng P I kahit wala na sa lugar. Okay lang naman mag-P I minsan na reaksyon natin yan eh, no? Pero yung, yung uh, wala ka na sa lugar, diba? Oh, anong gusto mo? Uh, hangaan ka? Dahil magaling kang mag-P I? Diba? Gusto mo bumilib sa'yo yung mga tao, ganon? Ha? Walang ganon. Sus Mariusip Panelo. Oh, dyan ka pala nalulupitan kay Digong. Sa kaka-P I P I. Hmm. Nako po.
doon tayo sa labas. Magbarilan na lang tayo. Kung, kung
Wah! K O! Doon tayo sa labas, magbarila na lang tayo. Aba, Panelo. Panelo naman. Please lang. Yung hamon ni Carbonell, parating mo kay Digong, baka nakalimutan niya. Oh, hindi lang kay Digong, kay Baste. Oh. Naghamon pala ng barilan nito si Digong. Diba? Sa labas daw. Aba, si Digong magaling lang po yan magsalita. Kapag sa tingin niya kaya kanyang sindakin, itutuloy-tuloy niya yan. Pero pag pinalagan mo yan ng barilan, tingnan mo, pinalagan ni Carbonell. Oh. Natakot.
Sa Bisaya pa, nahadlok ba? Ah. Patay tayo dyan. Ah.
Pipilitan mo yung mali, barilan tayo doon sa labas. Oh, yan.
Hmm.
Oh, edi, <laughs> nakakuha siya ng katapat niya.
Ah. Ah.
Marami
Ayun na. Nakakuha ng katapat. Si Digong yung nakakuha ng katapat. Eh, hindi nga pumalag kay Carbonell, ah, Carbonell eh. Oh. Ah, Panelo naman. Oh, Panelo, ganito. Oh, eh, eh, paalala mo ulit kay Digong. Sabihin mo, to, ah, two thousand three, naalala mo, hinamon ka ni Carbonell ng barilan. Ah, ikaw yung naghamon kay Carbonell ng barilan. Pinalagan ka ni Carbonell pero hindi ka kumasa. Natakot ka daw. Oh. Galing eh. Galing. Galing ni Digong. Bunganga lang po ang mga Duterte. Tandaan po natin yan. Oh. Magaling sila sa bunganga at magaling sila patraidor. Oh. Pero yung harap-harapan, hindi kakasayan. Oh.
na hong hinamon ng barilan yan. Nakita niyo yung isang drug lord doon sa isang lugar? Pinunta niya.
Hmm.
Pinaalis niya yung kanyang mga security. Yung presidente siya, ha? Presidente siya. Pinunta niya, sila dalawa lang. Binaba niya yung
Ah, ang yabang! Grabe! Grabe ang kayabangan. Oh, ang lupit ah. Aba, alam nyo, every time na kinukwento to ni Panelo, ang pumapasok sa isipan ko, si Carbonell po. Sabi ko, ba't si Digong matapang dyan sa mga kayang-kaya niya lang? Pero si Carbonell hindi niya kaya.
K O.
Nyari, sampal na naman ito kay Digong. Agoy! Naku po.
baril niya. Sabi niya, alam mo, pag hindi ka tumigil sa ginagawa mo, eh magbarilan na lang tayong dalawa. Magpatayan
Tatawa ako, pasensya na po ah. Yung itlog ko tumatawa ngayon. Pati yung utak ko tumatawa din.
K O.
Ah. Kinikilig pa yung itlog ko ngayon. Pag, nag, pag nagsasalita si Panelo ng ganyan, kinikilig po yung itlog ko. Kasi patayan daw, barilan daw, yun daw yung gusto ni Digong eh. Ah.
tayo. Eto, bumunot ka. Ay, wala, nawala. <laughs> Nawala na ako, umalis na. <laughs> Umalis na yung isang drug lord doon. Oh, basta para sa mga balabalita, eh, masamang tao daw. Kaya busit na busit na si
Oh, kwentong barbero.
Presidente Duterte. Kasi dami niyang naririnig. Kaya pinuntahan niya. Marami oh. Yung pang isang sekretary,
Eh, hanga na sana ako dyan kay Digong. Hanga na sana ako. Kasi parang ang, ang dating dito parang kwentong ano lang eh, drawing lang yan eh.
Hanga na sana ako kung talagang tinutotoo niya yung mga sinasabi niya. Eh wala eh. Paalala mo nga ulit. Sasabihin mo kay Digong, kilala mo ba si Carbonell? Paalala mo. Oh.
Cabinet member sa Davao. Mayor siya. Oh, pinuntahan niya rin doon sa Paganda Hotel eh. <laughs> Hinamon niya rin ang barilan. Sabi niya, sinisira mo, ang dami mo sina. Oh, ano, barilan tayo. Mabumunot ka.
Ang yabang. Yabang. No?
K O.
Oh, alam mo kasi, ganito yan. Pag ikaw ang leader sa isang lugar, lalo na't mayor ka, makapangyarihan ka dyan, lahat ng kayabangan kaya mong gawin. Diba? Kaya mo yan. Ngayon, pag sineryoso ka talaga at one v one talaga yung labanan, ewan ko lang. Eh baka yung tao na yun hindi rin pumalag kasi syempre, uh, lugi siya doon. Pagtutulungan siya. Kahit pa sabihin ni Digong, huwag kayo makialam ha, eh makikialam pa rin yan. Kailangan nilang protektahan yung mayor nila eh. Diba?
Nako, kaya kayong mga nandyan, eh, maging magalang kayo kay Presidente Duterte.
Ha? Ginagalang naman si Digong ah. Si Digong nga lang yung walang galang.
K O.
Sino ba yung bastos? Quad Committee, bastos ba? Sinong bastos? Di, sabi nga ni Digong, pagsisipain niya yan eh. Ang tanong, kaya ba? Oh, oh, sino yung bastos? At sino yung magalang?
Huwag niyo siyang pupwersahin na mawala rin ang galang sa inyo. Kung magalang ang pagtanong
Wala nang ang galang eh. Noon pa naman yan, wala nang galang.
ninyo, eh, magalang din kayong sasagutin. Pero kung babastusin niyo siya, <laughs> aba, he will engage you.
Oh, eh, di mambastos din siya. Oh, mambabastos siya. Ay, patay tayo dyan. Makukontempt siya. Makatikim talaga siya ng kulungan.
K O.
Nakakahiya yun, di ba? Ang inyong tatay makukulong, makukontempt. Sa Kongres pa.
Maniwala kayo. Pareho nung ginawa ni yung senadora doon, di ba? Eh, pinipilit siya, pinipin down siya, hindi naman abogado. O kaya nabulyawan niya eh. Eh kasi mali ho eh. Alam niyo, pag
Oh, sige lang, okay lang, bumulyaw. Oh, si Digong kasi may kakampi dun eh. May kakampi si Digong doon sa Senado. Oo. Nandun si Bato, Robin Padilla, nandun si Bong Go. Oh, may iba pa. Diba? Oh. Eh paano nga paano nga makukontempt si ano doon? Si Digong kung may kakampi naman. Kaya ayan, si Digong nambastos. Nambastos doon sa Senado. Kasi kayang-kaya niyang bastusin, marami siyang kakampi doon eh. Oh. Eh dito sa Quadcom, marespeto naman itong mga to, mga kongresista natin. Pero pag naging bastos ka, ay, iwan ko lang.
Habang buhay talaga, habang buhay ako sa'yo'y naghihintay.
Uh, pag mali, mali. Huwag niyo nang pagpilitan. Ano yan? Nawala ng, ano? Hindi ko na ano. Nawala ng yung taong bundok, nawala ng karapatan. <laughs> Pabayaan mo siya, tingnan natin. Tingnan natin yung tapang niya. Nagtatapang-tapangan. Tingnan natin. <laughs> Dalawang uh, di umanong nagmamagaling na killer at isang taong <laughs> sinasabi nila rin killer. O, tingnan nga natin. Pero alam niyo, sa lahat ng nakita kong matapang, mabangis na tao, itong si Presidente Duterte ang pinakamabait,
Mayabang. Pinakamayabang. Oo, agree ako dun. Si Digong ang pinakamayabang. Kasi kung tapang wala eh. Okay, sana kung kumakasa sa mga duelo eh. Pero kung usapang yabang, si Digong na talaga. Wala nang iba pa. Diba? Tamang-tama yun.
mahinahon, magalang, at mapagpatawad.
At ma- bastos. Mapagpatawad, wala yan eh. Bastos. Diba? Salin niyo yung kabastusan. Diba? Eh para naman na, uh, kayo naman, bias nyo naman. Ang bias mo naman, Panelo eh. Oh.
Nakita niyo yung, yung siya'y siniraan nung nasirang ama nitong kalaban niya ngayon sa pagka-mayor?
Mm.
Hindi niya ako pinatulan. Pinabayaan niya kahit ang pamilya niya sinisiraan. Napakabait niya eh. Kasi siya, ang kanyang ano, ang ugali niya, okay lang, siraan niyo ako. Pero wag niyong sisirain ang konstitusyon.
Mm. Mm.
Igalang niyo ang batas at wag kayong mangapi ng
Ba't si Digong, ginalang ba yung batas? Ah, di ba nga bawal tayong, bawal pumatay? Wala namang batas na pwede kang pumatay ng tao ah. O bakit hindi ginagalang ni Digong yan? O palagi niyan sinasabi, o may pinatay na ako dito. O, o, anong ibig sabihin nun? Ginagalang ba ni Digong yung batas? Wala, di ba? So wala siyang galang. Lawyer ka, Panelo, pero hindi mo alam yung mga pinagsasabi mo. Dapat di mo na sinasabi yan, mapapahiya yung kliyente mo. Nako, hindi lang kliyente mo, pati ikaw. Kasi alam mo naman na maraming lumalabas sa bunganga ni Digong na may pinatay na siya. Siya mismo yung nagsabi niya na. Oh.
tao. Sapagkat pag kayo nangapi, di na baling ako apihin niyo, sabi niya. <laughs> Pero pag nangapi kayo ng tao na walang kalaban-laban, maniwala kayo, maghahalo ang balat sa tinalupan. Mabangis ako. O, yun, yun ang nakita ko talaga. Napaka
Alam nyo, yung mga mababangis na tao, hindi nila, uh, hindi sila nagyayabang sa sarili nila na ako mabangis ako. Tahimik lang po yung mga totoong mamaw at mabangis.
Tahimik lang sila, hindi parang lata na maingay pero walang laman. Yung totoo pong mabangis at delikado, yung tahimik. Pero yung pinupuri niya, inaangat niya yung sarili niya na mabangis siya, ay wala yan. Ampaw lang yan.
Mabait na tao. Napaka-humble. Magalangin. Napaka magalang na tao.
No, magalang, magalang talaga. Kaya nga nang bastos doon sa Senado eh. Magalang talaga so, si Digong, sobrang galang. Oh, kaya nga sino yung babaeng hinalik, hi, presidente pa siya noon. May hinalikan siya. Kitang-kita sa camera, oh, kita din ng mga minor, kabataan. Ayan pala yung presidente natin, napakagalang. Nilips to lips yung babae. Magalang. Oh, napakagalang ni Digong talaga. Hindi siya bastos, hindi rin sa manyakis. Kaya nga sobrang galang eh. Sa totoo lang.
O kaya hindi ba nung makilala ko siya eh, hindi ko talaga siya tinantanan na hindi
Hmm, hindi mo talaga tatantanan kasi syempre, kikita ka rin dyan bilang isang lawyer. Syempre, trabaho mo yan eh. Diba? Okay lang yun, lawyer ka eh. Oh. At syempre, makikipagkaibigan ka para, alam mo na, dikit-dikit lang. Oh, hindi mo talaga tatantanan. Nako, kahit sino naman siguro. Kung isa kang abogado tapos magkakaroon ka ng kliyente na ganyan ka, ka kabigat. Dahil nga sikat sa pagmumura. Diba?
K O.
Oh. Presidente pa. Naging presidente pa. Oh, di ba? Hindi mo talaga tatantanan yan. Oh.
hindi tumakbo Pangulo ng bansa. O kaya, <laughs> abangan nyo, sa Miyerkules, darating siya ron bilang dating presidente ng bansa.
Hmm. Oh. Oh, pero parang hindi yata tuloy yung hearing. Parang mamumove yata. Okay, mamumove. Ah, yun yung nasagap kong signal.
K O.
At dahil makukulit itong mga ito, at uh, niyayabangan pa siya, hinahamon pa siya, nakikita takot daw siya.
Hmm.
Eh, sabi niya nga, don't give me that shit. Hindi ako
Oh, okay. Sige, magkakaalaman naman eh.
takot. Marami nang akong dinaanan sa buhay ko. Naging piskal ako, naging mayor, naging vice alkalde, naging kongresista, at naging presidente. Wala akong... <laughs> Kaya nga ako naging matagumpay ito eh. Wala kasi itong agenda. Walang kinakatakutan.
<coughs> Walang kinakatakutan si Carbone lang.
Ganun ho siya.
Hmm. Walang kinakatakutan si Digong. Si Carbone lang. Mga Duterte, walang kinatatakutan kundi si Carbone lang.
K O.
Iyon yung klaro dyan. Klarong-klaro po yan. Sali mo si ano, sabihin mo, tuturuan kita, Panelo ah. Ay, ito si Digong, magaling to. Talagang wala tong kinatatakutan kundi si Carbone lang.
Sali mo si Carbonell, ikaw naman. Sinusobrahan mo naman yung pagpuri mo kay Digong. Oh, wag naman, wag naman ganun. Diba? Grabe. Oh.
Kaya magandang panoorin. Kung kayo ay nag-enjoy doon sa Senate hearing, man, I'm sure, mas lalo kayo mag-i-enjoy sa Miyerkules.
Yes. Ah, I think na-move. Hindi na yata Miyerkules, di ba? Hindi na yata. Oh, pero pag si Digong talaga ay pumunta doon sa Quadcom, mag-i-enjoy talaga yung lahat. Sa totoo lang. Oh, talagang mag-i-enjoy yung lahat.
K O.
Kasi patas po. Napakapatas po ng Quadcom sa totoo lang. At aantayin ko na magmura-mura siya doon. Para habang nanonood ako, mag-popcorn na lang ako dito. Oh, di ba?
Kasi kung yung mga nandun ay aasta ng mali, maniwala kayo, maghahalo ang ano doon.
Hmm. Oh, ano? Ano?
<laughs> Basta abangan nyo na lang.
Ano maghalo? Yung popcorn at kape? Ganon. Hindi mo pwede maghalo yung popcorn at kape dyan. Ano maghalo? Yung kayabangan, ganon. Ikaw naman, Panelo. Parang na-adapt mo yung kayabangan ni ano ah, ni Digong ah. Ha? Oh, oh, sobrang yabangan. Relax ka lang. Oo, eh, ikaw na masyado. Mas excited ka pa yata kay Digong eh. Uh, anyway, parang nakikita ko ikaw yung excited pero si Digong kinakabahan.
K O.
Diba? Parang yun yung nakikita ko eh. Hmm.
Basta ang aking uh, word of caution to the members of Congress. You invited the former president. You're saying that you're going to give dignity to his office. Do it. Don't ever commit the mistake of embarrassing the president, former president, humiliating the former president, assaulting his integrity and reputation, and uh, misleading people about him. And maniwala kayo, you will be receiving what you are looking for.
Ah.
Sabi nga
Ah, so ibig sabihin matutuloy yung ano, yung nagbanta si Digong, di ba, na sisipain daw niya yung mga uh, kongresista. So itutuloy kaya ni Digong yun? Kaya-kaya niya? Ha? Wag lang si Digong mambastos. Wag lang si Digong mambastos kasi pag once ito si Digong nambastos, maniwala kayo sa hindi, no? Yang mga yan, tao din yung mga yan, napupuno din yan. 'Di ba? Oo, napupuno din yung mga yan. Kaya dapat magpakumbaba kayo. Oo. Kasi inimbitahan kayo, dapat kayo yung magpakumbaba. Ah.
nga ni Elvis Presley, if you're looking for trouble, you came to the right place. O, kaya, pag naghahanap kayo ng gulo, eh, itong mamang to, hindi kayo urungan nito.
Uy, eh, Ba't ganun si Digong, ano? Ba't ganun? Naghahanap kayo ng gulo, itong mamang ito hindi kayo urungan nito. Eh dapat nga. O sige na, sana ma- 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 magkaroon ng uh, another duelo ni Digong at Carbonell. Oh, ano, ah, uh, Panelo, kakasa pa ba si Digong? Kasi ang alam ko si Carbonell hindi po talaga atras yan. Pwede naman mag-duel siguro, nakaupo ano, naka-wheelchair lang. Oh, total, matapang naman si Digong eh. Yun naman yung sinasabi mo palagi dyan eh. Di kasi ako makamove on. Kasi sabi mo, walang kinatatakutan si Digong. O ano yan, invisible si Carbonell?
K O.
Pero siya pupunta ron bilang dating presidente na inanyayahan niyo bilang panauhin. Kaya tratuhin niyo ng maganda. Kailangan tratong bisita.
O sana all. Ah?
Hindi yung nambubuli kayo. At saka hindi niyo mabubuli ito. <laughs> Baka kayo ibuli pa nito. Ha? Tandaan niyo ha, do not ever provoke this man. Because hell might break loose. Baka tawanan lang kayo ni Presidente Duterte. Ano
Yan na naman tayo eh. Baka tawanan lang kayo ni Presidente Duterte. Eh ano ngayon kung tumawa? O sige nga.
K O.
Si Presidente Duterte.
Pero anyway, uh, ito, ito, um, alamin natin kung bakit uh, hindi matutuloy yung ano, yung uh, hearing, no? So ito, uh, ito po yung video. Ayan, uh, panoorin po natin, bigyan natin ng reaksyon.
Good morning po, sirs. On the Quadcom hearing, bakit po canceled yung pagdinig bukas and when was the decision to cancel arrived at?
Uh, thank you for that question, Tina. Uh, yung uh, the Quadcom chairs are already contemplating since last week to move the scheduled Wednesday Quadcom hearing, no, for several reasons. First reason, uh, yung aming mga mga if you recall, no, lagi kaming lagi namin sinasabi kapag may mga witnesses, we want them to execute affidavits. Number two, even if they have executed their affidavits, we will have to vet them, no. Meron pong legal team assisted ina-assist ang Quadcom to interview yung aming mga ano, eh because marami po ang gustong magsalita. Marami po ang gustong magbigay ng testimonya.
Hmm.
Ang aming pong palagay, eh kailangan ho, aralin namin, no, kung uh, kung uh, sino ho yung aming iharap doon sa usapin ng E J K, doon sa usapin ng uh, drugs at uh, Uh, syempre, dun din sa usapin ng Pogo.
Dapat talaga ina-arrange yan, oh.
Now, because of the several witnesses who, who wanted to give their testimony before the Quadcom, we decided that we should maybe interview them all first. Tingnan namin, sino ba yung, may, may, yung mas credible doon? And it will take a lot of time, no, para sa amin.
Hmm. Tama.
So we decided that uh, before we set this meeting,
Kasi marami pang nagdadatingan na ano eh, gustong uh, uh, sumali dyan eh, di ba? Oo, yung mga witness, marami.
again, no, uh, kailangan Kumpirmado na kung sino yung ating ihaharap.
Mm.
Sino yung mga mga witnesses na pwedeng magbigay ng kanilang salaysay na ika nga ay may credibility.
Tama naman.
Kasi gaya nung sinasabi ko sa inyo noon, marami yung gustong tumistigo. In fact, umabot pa kami sa punto na yung isang gustong tumistigo, pagkatapos niya magbigay ng kanyang affidavit, ay umabot kami sa punto na kailangan pa naming ipasuri siya sa psychiatrist, no? Ipasuri siya through a polygraph test sa Camp Crame, no? Uh, para malaman namin kung ito ba'y nagsasabi ng totoo. Hindi ho madali, no, magpresenta ng witnesses.
Mm.
Kaya napag-usapan nga namin, kagaya ho kahapon, eh kahapon ng hapon, na-decide na ho namin na i-cancel yung aming meeting supposedly for this, for tomorrow, ngayong uh, Wednesday,
Ay, i-move naman eh. I-move lang naman eh. Diba? Walang problema dun.
November thirteenth, uh, to give us more time hanggang next Thursday to interview, to set up our agenda, at tapusin po lahat ng pwede naming ma-interview. That is the, that, that is the reason why we had to cancel.
Actually, two days ago, nag-decide na kami dyan eh. Uh, <laughs> a week ago pa, <laughs> pinag-uusapan na natin, Chairman. And then suddenly, uh, kahapon, parang last night, parang nakakita tayo na attend na raw sila. And ang, ang problem natin dyan, uh, we have already notified yung mga uh, resource persons, especially yung mga galing sa Cebu, yung mga victims. And at the same time, meron po kami binibet na galing sa Isabela and uh, I, I think one from also from the uh, north. And uh, suddenly, uh, naka-receive tayo ng mga ganong uh, pronouncement that uh, he will be attending. But of course, hindi pa naman po yun na uh, official na galing po sa former president that uh, he will be attending uh, on uh, tomorrow's uh, hearing. Uh, unless and until that uh, we have uh, uh, received any copy from him, then most likely. But it's hard to uh, uh, <laughs> na makapag ano na po tayo
Oh, hindi pa, hindi pa formal kung talaga bang mag-a-attend si Digong. Okay?
tomorrow because uh, yung yung uh, pronouncement and the um, invitation to other uh, resource persons were already been canceled.
Uh, dagdagan ko lang yung sinabi ni Cong Dan, no? Uh, kahapon pa na-cancel na namin yung aming hearing eh. At six thirty p m, uh, the Quadcom chairs have already informed the Secretariat to set out notices to all our members and to all our invited resource persons na hindi po makakadalo
O di kaya nakatunog yung mga Duterte. Ito ah, ito lang sa akin ah. Baka nakatunog yung mga Duterte na cancel yung hearing sa diyan sa Quadcom. Tapos sinakyan ngayon ni Digong. Sabi niya pupunta na ako para mapahiya itong mga kongresista natin. Baka ganun. Oh, baka may mga nakuha si Digong na information na ganun at nung nalaman niya, ayun, nagsalita sila. Para sila yung magmukhang bida. O, yun lang po ha. Akin lang po yun. Theory ko lang po yan. Di ko sinasabing ganun nga. Oo. Baka lang naman. Diba? So, para magmukhang kawawa yung mga kongresista natin, para magmukhang, uh, ito ay uh, magmukhang sampal sa kanila. Oh. Diba? So, yun lang po, no? Yun lang yung aking uh, nakita dyan, na baka lang may nagbigay ng information kay Digong, no? I-cancel yung hearing dyan sa Quadcom. So, gawan mo ng paraan, mag-angas-angas ka na para ikaw yung magmukhang matapang at bida. Oh. Oh, diba? Possible yun eh. Possible po yun. Hmm. Alam nyo naman si Digong.
Atras abantian, diba? So, ayan lang po muna yung ating video mga pre at uh, hindi na po natin patatagalin pa dahil uh, tayo ay marami pang gagawin. Ayan, ha. So, uh, ingat-ingat po kayo kung saan man po kayo ngayon dahil uh, parang may bagyo yata ngayon. Oo, ingat-ingat po ha. At yun lang, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating munting YouTube channel. Ayan. So, guys, at uh, salamat-salamat ha sa uh, mga bago nating subscribers dyan. Ayan, salamat po. At syempre sa mga nag-like, nag-share ng ating video, salamat, salamat po. So, yun lang guys. Ingat. Pasensya na wala tayong live ngayon. Ingat guys. Bye-bye. Bye-bye. Okay? So, bukas, uh, may live po tayo bukas. Okay? So, ingat guys. Bye-bye.